Hi guys! Welcome back to my channel. This is Bhap Asensi. Ilan sa inyo yung minsan, yung tipong kahit anong skincare ang gawin mo, hindi ka pa rin satisfied sa result ng skin mo? Like dry, dull, at pagkatapos kapag na-expose ka sa araw ay sunburn agad? Well, ganyan na ganyan din ang problema ko dati. Pero recently, may na-discover akong produkto na literal na nag-level up ng skincare routine ko. And tingin ko, it can do the same for you. Ito yon, ang Bonita Himalayan Pink Salt. Parang ang sosyal, di ba? Pero I swear, it's actually super practical. Nakakapag-hydrate siya, nakakapag-protect, at higit sa lahat, nakakapag-glow siya ng skin. Parang 3-in-1 skincare, di ba? So, I'm gonna share with you kung bakit sobrang worth it ito for me. Usually, kapag naririnig natin yung Himalayan Pink Salt, ang iniisip agad natin, pang-kusina. O kaya naman, pang-seasoning. Pero guys, did you know it is packed with minerals na sobrang ganda para sa mga skin natin? With the combination of nourishing oil and SPF 30, you've got something na not only pampaganda, pero pang-protect din. So, in this vlog, I will tell you kung ano nga ba ang mga benefits niya, papaano siya gamitin, at para kanino o who should try ng product na to. At syempre, hindi mawawala ang Real Talk Reviews. And syempre, isi-share ko din sa inyo yung personal experience ko nung ginamit ko ang product na to. Kasi baka ito na ang skincare essential na matagal mo nang hinahanap. So pag-usapan naman natin kung ano yung mga benefits ng Himalayan Pink Salt Oil. So ang unang benefits niya ay moisturizing siya. Hindi lang siya basta oil ha, it's a hydrating oil. Naa-absorb siya ng mabilis ng mga skin natin. Hindi rin siya sticky at hindi din siya greasy. Kaya naman kung may dry patches ka, sobrang laking tulong ng product na to sa'yo. Parang skin cleanser siya sa deeper level na nakakatulong para ma-flush out yung mga toxins at impurities. Ang pangatlo niyang benefits ay soothing siya. Kung may redness ka or sensitive ang skin mo, at higit sa lahat, anti-aging din siya. Dahil oil-based siya, it locks in moisture. So, less wrinkles, less fine lines equals youthful glow. So, ito yung game changer. Meron siyang SPF 30. So, it means hindi lang siya pampaganda, pinoprotektahan din niya ang mga balat natin laban sa sun damage. Think about it. Hydration plus glow plus sunblock in one bottle. So, ibig sabihin, less hassle, less gastos, but more benefits. At syempre, higit sa lahat, yung ingredients niya is natural and clean. Himalayan pink salt, jojoba oil, almond oil, coconut oil, plus vitamin E. Pero nasa bote. So, papaano nga ba ito gamitin? Actually, madali lang gamitin to guys. Para sa mukha, So after cleansing or after nyo mawash yung face nyo, maglagay ka at least 2 to 3 drops sa palm mo. Pagkatapos ay i-rub mo siya lightly. Pagkatapos ay i-massage mo siya sa face mo. Tips lang guys ha, use upward strokes para anti-aging din. So sa morning routine mo, so pwede mo na siyang gamitin moisturizer plus sunscreen. Kung gagamitin mo naman siya for the body, after shower, habang damp pa yung skin mo o mabasa-basa pa siya, i-apply mo siya sa legs, sa elbows, sa knees, sa arms, lalong-lalo na sa mga dry areas. So kung lalabas ka naman at ma-expose ka sa sun, SPF 30 is great. Pero syempre kung nasa ilalim ka ng araw whole day, best to reapply after few hours. Honestly guys, kapag inamoy nyo siya, mabango siya. Hindi siya matapang at hindi rin siya mabigat o masakit sa ilong. Quick skincare talks lang guys. Alam nyo ba na 80% ng premature aging comes from sun exposure? Hindi lang wrinkles ha, dark spot, uneven tone, and dryness. Kaya naman kahit nasa bahay ka lang, kailangan mo pa din ng SPF. Kasi yung UVA and UVB rays, pumapasok yan sa mga bintana natin. Kaya naman sobrang natutuwa ako na may produktong ganito. So instead of layering so many products, isang product lang, glow plus protection ka na. So sino-sino nga ba ang dapat mag-try ng produkto na to? Kung dry and flaky ang skin mo, makakatulong to sa'yo. Kung busy ka at gusto mo ng shortcut o mabilis ang skincare, eto na yon. At kung mahilig ka sa natural products, safe din siya at mineral rich. So kung gusto mo ng glowing skin pero hindi halatang oil base, this is perfect for you. Pero honest note lang ha, kung super oily skin ka, I suggest na gamitin mo siya sa gabi at konti lang ang ipahid mo sa morning para hindi ka magmukhang super shiny. So ngayon, isi-share ko naman sa inyo yung mga facts at common concerns about sa product na to. Greasy ba siya? Hindi, lightweight siya. Hindi siya yung tipong kumikintab ka na para kang lechon. Pwede ba siya sa acne-prone skin? Well, depende yan. Kung sensitive ka sa oil, mag-patch test ka muna. Pero since may detoxifying and calming effect siya, nakakatulong siya sa redness and irritations. Pwede ba to under makeup? Yes na yes. Actually, maganda siyang primer. Kasi meron na siyang glow na natural. So, magle-layer ka na lang ng light foundation, then tapos ka na. Pwede ba to sa mga lalaki? Of course, skincare has no gender. Kung dry, tired, at sun-exposed ang skin mo, this will work. So ngayon guys, ay i-share ko naman sa inyo yung experience ko. Alam nyo guys, I'll be honest. Ayaw na ayaw ko talagang gagamit ng mga oil sa face ko.
Kasi feeling ko lagi akong greasy or parang feeling mo nagmamantika ka. Lalo na sa init dito sa abroad. Pero nung tinry ko ang produkto na to, ang Bonita Himalayan Pink Salt, sobrang nagulat ako. After ilang linggo, nag-soften yung skin ko. Pagkatapos ay mas hydrated pa siya. Parang natural na healthy glow, hindi siya oily. Tapos isang araw, naglalakad ako under the sun, hindi ako nangitim or na sunburn man lang. And that's when I realized this is not just a skincare. It's also a skin protection. And for me, sulit na sulit siya. Kasi it simplifies your routine. So guys, let me know sa comments kung curious kayo or kung meron kayong mga similar products na na-try. I love hearing your skincare journeys then. And also, don't forget to like and subscribe and share this vlog to your friends for more skin tips and honest product reviews. Remember, skincare is self-care. Hindi siya luxury, necessity siya. Kaya naman, take care of your skin and see you on my next vlog. To God be the glory.